Ayan. Ayan mga bossing, kung nakikita nyo yung tinik niya, yun, mahahaba rin ang tinik. Kaso nga lang, hindi katulad nung una na sobrang napakarami ito. Hindi rin masyadong marami. Pero nakakasugat din yan. Delikado rin sa atin yan pag tayo ay gumagala dito sa kagubatan. Dahil pagka nahawakan mo yan, siguradong masusugatan ka at babaon yung tinik na yan sa iyong balat. At aabot pa yan hanggang sa buto. Kaya sobrang masakit talaga ito. At makikita niyo yung dahon niya kakaiba. Ito, yung tangkay niya, wala nang tinik. Hindi katulad nung una nating in-upload na video. Yung una nating video ay may tinik yon. Kahit dito sa pinakadahon niya, sa pinakapalwan niya, may tinik. Ito wala. Kaya ito yung kaibahan niya. Dahil pagka na kuan mo ito, ay nakaano sa kuan mo, ano sa damit mo ay hindi ka masusugatan. Masusugatan ka dito pagka dito lang sa puno niya. Pag mahawakan mo lang ito. Kasi nga nasa puno lang yung tinik at wala sa tangkay. Kaya yon mga kapatid, sana nakatulong sa inyo ang video na to. At sana matulungan niyo rin ako sa pag-angat ng channel ko dahil baguhan pa lang ako. At wala pa akong masyadong subscriber. At sinisikap kong lumaki ang channel na ito para maipakita ko pa sa inyo ang ibang mga pananim dito sa kagubatan na pwedeng makasira sa atin o makadisgrasya sa atin pagka tayo ay nagumagala dito. Sana mga kapatid, matulungan niyo ako sa pamamagitan ng pag-subscribe ninyo ay malaking tulong na ho yan sa akin at sa ating channel para lumago at madagdagan pa ang ating kaalaman tungkol dito sa mga halaman na nasa kagubatan. At maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless.